Huy! Eh, kala ko, ayan. Ayan pala yung baba. Uy, uy. Sandali lang, miss. Ha? Saan ka papunta? Mga idol, malapit na tayo. Uy! Oh, oh, mabangis ah. Delikado din kapag makagat tayo dito. Delikado. Padre Benedicto, Sangkrasit ni Hinak sa mga kasakit. Padre Nitro Satana. Nang gusto kong gana sa sa malakulabas, ipsi binina bibas. <coughs> Uy! Masasaktan. Uy, sabi mata kita tayo, Mister Kore. Lala. Sabi ko na nga ba, parang siyang baliw mga idol. Parang nasaniban ba? Parang nasaniban ng demonyo. Ganun ba talaga yung mga, ayun, mga aswang? So, so, uh, uh. So, yun, mga idol. <coughs> Oh, lakas na ng hangin. Lakas na ng hangin dito. Lapit na kasi magabi. So mga mga idol, hindi ko pa nakikita yung babae. Sayang, papunta sana ako doon sa kubo. Pero nahadlangan tayo. Whew. Pasensya na po mga idol ha. Kasi sa pagkakalam ko, yung matandang aswang po ay meron pa yung anak. So ayun mga idol. Ah, sa pagkakaalam ko po, kasi yung matanda ay may anak pa. Baka ito na. Hindi ko alam. Baka ito na yung nagpapakita ngayon sa atin ngayon dito. So samahan niyo po ako ngayon mga idol. Hanapin pa natin. Malapit na po ang gabi. At malapit na umulan. Kaya patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Huwag kalimutan po, ah, i-share po ang video na to. At shout out sa lahat ng mga viewers po natin. Kaya samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na to. So tara, let's go. Kaya tayo dito. Kung saan nakita ko yung ah, babae. Ay, salamat. Medyo nawala yung ulan. Makaka-explore na ako ng maayos dito. Parang may parang may daanan dito. Papunta doon. Hmm, kaya pala. Uy. Gumagalaw doon. Parang may gumagalaw. Parang may nag naglalakad. Uy.
So ayun mga idol. Ang area na po ito ay palagi dinadaanan ko sa vlog papunta doon sa kubo. Marami pong pwedeng daanan mga idol. Kaya ngayon bumalik po ako ngayon dito kasi po nakita natin yung babae na nakakulay blue yung damit at saka maganda yung katawan niya. Pero kaso nga lang mga idol, delikado. No? Kasi parang tinulak niya ako eh. Parang muntik niya akong kinalmot pero hindi naman, hindi naman po ako nasugatan. So ayan. Ayan na, umulan na. Ito na sabi, sabi ko eh. Uy! Uy! Eh, kala ko ayan. Ayan pala yung baba. Uy, uy. Sandali lang, miss. Ha? Saan ka pupunta? San Patis Benedicti. Usan krasit mihilok, son dracosit mihidox. Badiri turo satana. Nanggaw so dimibanas san sa malakwelebas. Ipsi bininabibas. Oh, sabi ko na nga ba eh. Aswang ka eh. Salimate ka tate misericordia. Hmm. Aswang ka. Sabi ko na nga ba eh. Ha? Tatakbo ka pa? Ah. Dito mga idol, parang gustong-gusto niya yung area dito. Kasi maraming damo eh. Wala! Ah, ah! Sabi mo, ate ko misericordia. Nasasaktan ka pala? Pero aswang ka eh. Hulihin kita. Sige, takbo. Takbo ta. Sige. Uh, pasensya na kayo mga idol ha. Medyo gumagalaw yung kamera natin. Malakas siya. Na, na, nahawakan ko na. Pero, nahawakan ko na pero tumatakbo pa rin. Uh, malakas siya, parang sulit. Uy, uy. Ayan. Yung mga idol oh. Ayan po yung babae. Maganda sana siya mga idol pero ayan oh, delikado.
Yan oh. Oh, ayan oh. Miss, sayang. Kung gusto mo sanang makatikim ng masarap. Sayang naman, kaso aswang ka lang, pero ay, bata pa. Oh, yung mga idol oh, hindi talaga natin maiwasan na maraming mga tentasyon, no. Ayan oh. Yung mukha niya oh. Pasensyahan na tayo, miss, pero sa ngayon, marami akong pinagdadaanan. Sa Patris Benedicti, kusang krasit mihilok sondrakosit mihidox. Vadirituro satana. Nan gonso de mivana san sa malakwelevas. Hipsibili na bibas. Hmm, sige. Sumisigaw ka pa, nasasaktan ka pala, pero bakit nangakit ka pa? Gusto mo sigurong makakain ng mga tao? Wala na ngayon yan. Sige. Sa Patris Benedicti, kusang krasit mihilox sondrakosit mihidox. Vadrituro satana, nan konso de mivana sans malakwelevas ipsibini na bibas. Uy. So yun mga idol. Pasensyahan na po tayo, misa. Wala nang patawaran to. Kasi marami na kasiguro kayong nabiktima dito. Kilala mo ba yung matanda? Ha? Salve mater kitate. Mister Recorde. Uy. Uy, galit. Ayan mga idol. Actual video po ito ha. Hindi po ito edit. Edited po. Talagang totoo to. Nandito. No? Yan. Baka isipin nyo naman, edited to. Wala po. Totoo po ito. Gusto ko makita yung pagmumukha mo. Gusto ko makita yung pagmumukha mo at malaman ng mga viewers kung anong mukha ng aswang. Pagpakita ka. Mga idol, malapit na tayo. Uy! Huh. Wow, mabangis ah. Delikado din kapag makagat tayo dito. Delikado. Sa Patris Benedicti, kusang karasit mihilok sa drakosit mihilok. Badiri turu satana. Nun kung sudin bana san sa malakwela vasip si binina bibas. Uy! Nasasaktan. Uy! Parang ba? Parang, miss, baliw, parang baliw. Parang baliw. Ang baho. Ang baho niya mga idol. Parang ba? Uy! Oh. Salve mata kita te, Mister Kore. Lala. Sabi ko na nga ba, para siyang baliw mga idol. Parang nasaniban ba? Parang nasaniban ng demonyo. Yan ba talaga yung mga, ayun oh, mga aswang? Ayun, oh. Napaka ano niya sa mga damuhan mga idol. Ang lakas niyang, talagang pumapasok-pasok sila sa mga damo. Kaya pala nawawala sila. Kitang-kita kita, miss, hindi ka makakatakas.
Parang nasaniban yata to. Uy! Hala. Ay mga idol. Oh. Oh, sexy siya. Mapayat. Slim yung katawan niya mga idol. Hmm. Slim yung katawan niya. Oh, yun ang sabi ko sa'yo, hindi ako nagsisinungaling sa inyo ha? Uy! Hala. Ano yun? Ayun mga idol, oh. Sumasayaw pa siya. Oh, saan ka pupunta? Ha? Dapat mahuli natin. Ah, inaakit-akit pa niya ako. So yun mga idol, may pagganon-ganon pa. Wow! May pagganon-ganon pa mga idol, oh. Grabe ito. Talagang tinuruan ng magulang to ng masamang asal. Napakamanyakis naman ng babae na to. Siyempre babae, medyo dahan-dahan tayo. Pero kapag sinaktan tayo, ay di, sasaktan din natin. Sila yung unang nanakit eh. Alam ko, nandito ka nagtatago eh. Ano kaya siya nagpunta? Lakas makatakbo talaga mga idol. May pakaway-kaway pa siya at palang parang sanay na sanay yung ano na yun? Ayan, umuulan na talaga mga idol. Hindi na, hindi na mapigilan po. Talagang patuloy pa rin tayo sa ating pag-explore kahit ulan po. Gaya po ng sabi ko, wala tayong pahinga kahit ulan. Patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. So ayan mga idol, sayang yung pagkakataon na nakita natin yung babae. Pero siyempre po, uh, konting respeto naman din po kasi nagre-respeto din ako sa babae. Kaya medyo hindi po natin talaga tinuruhan yung uh, babae. Kasi bata pa, parang napasamay ng mga dose o trese talaga. Pero magaling nang gumiling mga idol. Para sigurong na, ano, nakatikim ng masarap siguro yung babae na yun. So ayan oh. Umuulan na talaga dito na malakas eh. Ala. So yun, lakas na ng ulan. Oh. Mapahamak tayo dito kapag hindi tayo mag-ingat. Ah, delikado yung buhay natin. Oh, lakas na po talaga ng ulan eh.
Yung babae, wala dito. Huh. So yun mga idol, hindi, hindi talaga maiwasan na, na ganito yung mangyayari. Umuulan, malakas yung init, biglaang makikita, hinaharangan. Kaya, saan na kaya yung babae? Uh, umuulas na. Ay, umuulan na. Alis na ako dito. Uh. Hoy! Wow! Oh! Ah!